Sa bisa ng Presidential Decree Number eight hundred twenty-four upang tugunan ang mabilis na paglaki ng populasyon ng mga lungsod, at upang makalikha ng sentro ng pamahalaan ng Pilipinas. Ang Region one naman, o mas kilala sa kasalukuyan sa pangalang Ilocos Region ay binubuo ng mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, at Pangasinan. Ang sentrong panglalawigan ng Ilocos Region ay ang lungsod ng San Fernando sa La Union. Ang Ilocos Region din ang lalawigan ng yumaong Ferdinand E. Marcos Senior Sa silangan ng Ilocos Region ay ang Cordillera Administrative Region o C A R. Ang rehiyon na ito ay opisyal na nabuo noong ikalabimpito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at walumpu't pito, na sumasaklaw sa mga lalawigan sa loob ng bulubundukin ng Cordillera sa Luzon.